Gusto mo bang sumubok ng mamahaling pagkain? O di kaya kumain ng sosyal? Kaya ngayon pag-uusapan natin ang sampung pinakamamahal na pagkain sa buong mundo. Number ten. Fugu. Hindi ito yung pugo na mabibili mo kapag sumasakay ka ng bus. Ang fugu ay mas kilala bilang puffer fish at ito ay nagkakahalaga ng two hundred eighty U S dollars o fourteen thousand pesos kada serving. Ang mga chef na naghahanda nito ay dumadaan muna sa matinding pag-aaral at training ng paghahanda ng isdang ito dahil ito ay nakalalason at nakamamatay kung hindi tama ang paghahanda ng isdang ito. Number nine. Kobe Beef na nagkakahalaga mula three hundred to four hundred U S dollar o twenty thousand pesos. Ito din ay ang pinakamahal na baka dahil taglay nito ang kakaibang lasa na naiiba sa karaniwang baka at inihahanda lamang ito sa mga mamahaling restaurant. Number eight. Wild Kopi Luwak. Ito ay nagkakahalaga ng six hundred U S dollars kada kalahating kilo o thirty thousand pesos. At ito rin ang pinakamahal na kape sa buong mundo. Number seven. Matsutake Mushrooms na nagkakahalaga ng one thousand one hundred U S dollars per kilo o fifty thousand pesos kada kilo. Ito ay pinakapopular na matatagpuan sa Japan. Ang bawat ani o harvest ng mushroom na ito ay napakaliit lang at pahirapan kaya umaabot ng ilang tonelada lamang bawat taon ang naaani. Kaya ito din ang pinakamahal na mushroom sa buong mundo. Number six. Golden Opulent Sundae na nagkakahalaga ng one thousand U S dollars o fifty thousand pesos ang sundae na ito. Dahil ito ay may kakaibang lasa, may kakaibang design na twenty-three karat gold at ang chocolate syrup na nasa sundae na ito ay gawa sa Amedei Porcelana Chocolate na tinatawag din na pinakamahal na tsokolate sa buong mundo. Number five. Bird's Nest na nagkakahalaga ng two thousand U S dollars o one hundred thousand pesos kada kilo. Ito ay tanyag sa Hong Kong at ginagawang soup na nagkakahalaga ng one hundred dollars kada order. Ang bird's nest ay tatlong klase. Merong puti, dilaw, at pula. Ito ay mabili lamang sa mga mayayamang tao.
Number four. The Not So Poor Man's Pizza. Ito ay nagkakahalaga ng two thousand U S dollars o one hundred thousand pesos. Ito ay inihahanda na may mozzarella cheese at twenty-four karat gold leaf at may hawak na record mula sa Guinness World Record na World's Most Costly Pizza o pinakamahal na pizza sa buong mundo. Bibili ka ba nito? O bibili ka ng tig fifty pesos na pizza? Number three. Floor Burger. Ang burger na ito ay ang pinakamahal na burger sa buong mundo na nagkakahalaga ng five thousand U S dollars o two hundred fifty thousand pesos. Naglalaman ito ng Wagyu beef. Ito ay isang uri ng baka na mula sa Japan. At black truffle at truffle sauce. Truffle ay isang mamahaling fungus na itinatanim at inihahalo din ito sa iba pang mamahaling pagkain. English Wagyu Beef Pie na nagkakahalaga ng tumataginting na sixteen thousand U S dollars o eight hundred thousand pesos na may palaman sa loob na kakaibang uri ng karne. Inihahanda ito na kasama ng champagne. Kaya mas mabuting bibili na lang ako ng buko pie, mas masarap pa. At papartneran ko ng Coke. Pero kung rich kid ka naman, bili ka nito. Penge ah. Number one. Fabergé Chocolate Pudding na may presyong thirty-five thousand U S dollars o one million eight hundred thousand pesos. O talaga naman natitignan mo na lang ito dahil sa ganda nito at mahal nito. Ang presyo nito ay katumbas din ng tuition mo sa pagpasok mo sa college o sa bakasyon mo sa iba't ibang bansa. Ang chocolate pudding na ito ay dinisenyo ng orange, peach, whiskey flavored Belgian chocolate at nilalagyan din ng iba't ibang mamahaling pandagdag lasa. At sa ibabaw nito ay mayroong mapait na tsokolate at gintong mga dahon at marami pang mga disenyo at mga ginto. At yan ang sampung pinakamahal na pagkain sa buong mundo. Kaya kung ikaw ay nag-enjoy sa video na ito, make sure na mag-iwan ka ng like sa video na ito at mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood. See you on the next video!